Napuno ng mga lokal at turista ang probinsya ng La Union sa katatapos na long weekend. Kanila kasing dinayo ang makukulay na aktibidad ng probinsya nang ginanap ang taunang La Union Surfing Break. Ayon kay Julius Manabat, ang Supervising Tourism Operations, kakaiba ang La Union Surfing Break ngayong taon.
We are celebrating the La Union Surfing Break. This is our actually 18th year of the La Union Surfing Break. This is an annual celebration of music, arts, and of course, a celebration for the environment because La Union Surfing Break is more than partying, it's more than music, it's also a cause for the environment, especially for the conservation and protection of the pawikans.
May isinagawa ring mga workshops patungkol sa mga pawikan at kung paano pa mapapangalagaan ang mga populasyon nito dahil ang San Juan ay isa sa mga nesting ground ng mapawikan sa La Union.
We have a Sea Turtle 101. So this is an introduction to sea turtles, all about them, what they face, and how we as people can actually help them. This workshop aims to bring the awareness to the people about the sea turtles and how we can actually help them.
Sa pamamagitan ng workshop na ito na ipapakita ang kahalagahan ng mga pawikan sa karagatan ng San Juan.
Most people aren't aware of their importance to the ecosystem, and we aim to provide them with tools in how we can actually make a difference, not just to the sea turtles, but to our environment.
Sa pagsapit naman ng gabi, hindi mawawala ang mga beach parties na nilahukan naman ng mga kilala at local bands at ni Taylor Sheesh.
The experience is very warm na parang yung ating tourism here in La Union is na-promote to our local sa malapit sa atin dito.
Overall, masaya naman. Ayun nga lang ano, napansin ko yung mga basura. Basura na iniiwan na lang yung mga bote na ano. Sana pag may mga ganitong event, yung mga tao, maging responsible sila. Gaya ng sabi ng Gov natin na sana wag magaya sa Boracay na kailangan i-close dahil sa mga basura.
Nagtapos naman ang La Union Surfing Break nitong linggo sa pamamagitan ng clean-up drive upang malinis ang ilang mga basurang naiwan ng mga mamamasyal. Mula sa San Juan, La Union, Nicko Gatchalian para sa Herald Express Balita.